Saan na ba yun?
Okay.
Dito ba yun?
Ay, hindi pa.
Petron? Shell yun, di ba? Mag-Petron na lang tayo.
Okay.
Oo, doon na lang sa Shell. Shell na lang.
Ikaw masusunod kasi ikaw naman ang magagas.
Dito din yun. <laughs>
Dito ba yun? Doon pa yun sa harap, di ba?
Doon ba yun ba?
Opo, doon pa. Yung medyo maluwag.
Ah. Okay. Hanapin natin.
Okay. Ano nga yan?
Let's find out.
L, ano nga yan?
Basta, ano, ah, Pugon.
Ah,
Shell Pugon.
ah. Oh.
Hindi ba yun yun?
Di, lagpas na sa, dyan sa, ano,
Doon kay Batman.
yeah.
Batman?
Kay Batman.
Maraming umaakyat sa Marilaque. Dadong, dadadadadadadadadong.
Yan ata, lagpas ata ng ano, ng ito, station, L R T station.
Hmm. Nawala ah.
Oo nga.
<clears throat>
I think malapit na dito.
Yan ba yun?
Opo. Ah. Tandaan mo ha, lagpas ng L R T. Okay, magagas,
Lalim ah.
magagas muna kami dito sa Shell Pugon. Okay, baba ako.
Okay. Yeah.
Kaya, pagpagas na kami dito sa at diretso na tayo ng
Marilaque Highway. Ay,
In Infanta.
oh, Infanta. Sorry. Pandesal.
Lalim naman na ito. Tug, tug.
Grabe naman to. Ay, ay, dun oh. Pwede pala dun.
Ah!
Alam mo na sa susunod. Oh, dito oh. Meron pala dito.
Bike lane. Uy! Buti nilabas nila yung bike lane dyan. Tara.
Ay, lane. Ah, doon sa gilid.
Hmm.
Oh, okay. Ayun na yung ano.
Sana hindi maulan.
Ay, oo nga.
Sana hindi maulan sa Marilaque.
Kalma ako eh.
Rainforest pa naman yun, no? <laughs>
Oo, malamig dun. Tapos magpapagi.
A D B yun.
Hmm? Hmm. Doon.
Ha? Wala, nag-ambon yata. Nag-ambon?
Wala. Wala. Wala.
Dapat pala binutas natin yung ano ba?
Alin ba?
Yung, yung likod ng jacket ko.
Ay, bakit?
Para may lagayan ka ng ano.
Oo na, okay.
<clears throat>
Kaya kong hawakan yun kasi wala naman ako panghahawakan.
Wala ka namang bag.
Yeah! <laughs> I like it na wala akong bag. Medyo madilim pa.
Hmm?
Medyo madilim pa. Ay, madilim pa pala. Should I?
Ah. Gago yun, ah.
Alam ko may tumatahol na aso.
<laughs> Busina. <laughs>
<laughs> Sabi ko, ang laki naman nung asong yun. Ang lakas.
Busina ata yun.
Grabe naman kung ganun yung kusina.
Bawal yun.
Namutan, lamig-lamig eh.
Kaya nga.
Nakabakles. <laughs>
<laughs> Kaya nga.
Baka galing party yan. Ay!
Ay! Tigas yun.
Dito na tayo sa maluwag na daan yata.
Di ba?
Wala, madilim pa.
Kaya nga eh. Madilim pa.
Ano oras na? Puro fireworks yun ah.
four thirty, four forty pa lang.
Ha?
four forty, ay three forty.
three forty!
four thirty na, four forty.
Ah.
Oh, lamig.
Mas malamig sa taas. Mamaya.
Oh,
Hmm!
so cold. Oh, oh. Lamig.
Ay sa <laughs> madilim na parte. <laughs>
Ang saka. I'm afraid.
Marilaque. Ang madilim na parte. Buti hindi tayo alas tres umalis.
Kaya nga.
Kung alas tres tayo umalis, grabe. Hanggang Infanta madilim.
Eh, bakit? Kahit naman alas kwatro tayo umalis, titingnan mo naman.
Papaakyat pa lang tayo.
Aabutin pa tayo sa Infanta ng ganito lang din ng ano, yung dilim.
Uy, ano yun?
Kaya nga, what's that?
Ang dilim dun. Mas madilim pa mamaya.
Hindi, pagdating doon maliwanag na.
Sana. Uy, katatapos lang dito ah.
Oo nga, no. Or ganito talaga siya kasi fog.
<clears throat>
Oh, may nagbebenta na dito pagka umaga, ganun, di ba?
Eh, madilim pang eh.
Anong oras pa? Walang pitik. <laughs>
Pa nagpipitik. Ay, medyo magliliwanag na konti.
Oo.
Nakikita ko na yung ano.
Yung langit.
Mm-mm.
Yung sky.
Sila kuya oh.
Kaya nga, hanap-hanap sila eh. Yung babae din yung nagwe-wait. Tapos nagmagagalit yung driver. Asan na?
<laughs>
Bakit ang tagal?
Lord, dilim.
Ano ba nakikita?
May mga kasama tayo dun sa likod.
Meron? Marami?
Ayun, malakas ilaw eh. Hindi ko makita kasi nasisilaw ako sa side mirror.
Okay. Baka yan yung ano kanina, yung sasakyan. Oh.
Okay lang, kaya natin to. Huwag lang sanang umulan.
Yan. Nasa ano na tayo talaga, Santa Fe. Mga ganun.
<laughs> Dito na yung Marilaque Highway.
Ah. Oh, lamig. Hindi ka talaga pwedeng dumaan dito na yung ilaw mo eh.
Uy, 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 uy.
Madulas, madulas. Careful.
Hindi ko makita. Ayaw nila mag-overtake oh.
It's slippery when wet.
Yun. Tama yan, mag-overtake ka na. Nice. Oh, isa ka pa. Nice.
Marami yan ata sila eh. Oo. Sabi sa'yo eh. Oo. Yan ata yung mga bumibili kanina doon ng karne.
Mm-hmm.
Kapag,
Uy, may mga kasabay tayo.
oo, baka ano ah.
Kaya naman natin, kaya naman natin makipagsabayan sa kanila eh.
Madulas. Madulas, madulas. Careful.
O, diba? May nag-guide sa atin. <laughs>
<laughs> May nag-guide. <laughs>
Hindi na natin papaunahin yung nasa likod kasi siya na yung ano, air sweeper dyan sa likod.
Kasama tayo sa kanila.
Kasama ta kasama tayo sa ride nila eh. Ayun o mga tropa pips.
Ay, walang ano dito, walang nagtitikit.
So, phew!
Nagkakapote sila? Okay.
Ay.
Oh, no more.
Sabi nila marami sila dun oh. Hindi nila alam.
Tara na.
Hindi tayo kasama dun.
<laughs> Sticker talaga yung nasa likod.
Paunahin ko na nga.
Baka maiwanan siya. <laughs>
Hindi, madami sila.
Marami?
Hmm.
Oh, oh, okay. <laughs> We belong.
See?
<laughs> We belong sa kanila. Saan man sila mag-ano, magra-ride.
Unahin ko na nga.
Tama, over ka naman.
<laughs> Nanggigigil na kanina yun. <laughs>
<laughs> Ay, ang dami nga.
Sige na nga, mauna na kayo.
Ang dami nga. Oh, yan yung nandun sa palengke kanina.
Hmm. Ah, naghihintayan sila. Ito yung Aerox na ano.
Ay, yung ano, yung sabi mo naka ano, hazard niya.
Naka-open cam pala ako.
Sabay tayo sa kanila. Para may kasama tayo.
Hmm. Ayoko. Bahala, mauna kayo.
Oo, sabay-sabay sila.
Mauna na lang sila. Mag-chill na lang tayo dito.
Okay. Yan.
Wag lang tayo maulanan sana.
Oo nga eh. Ito, medyo ano, medyo makapal-kapal na yung
Buti may ilaw-ilaw na dito.
hmm. Sana talaga din street light.
Oh, nandito na tayo sa Palo Alto.
Walang pitik. Tada! <laughs> Walang pitik.
Oh, Bea Alonzo.